Akala ko nung una, itong Telegram is pang group chat lang.
Pwede na!
Pang mga business, pang mga tropa, para magka-chat-chat kayo. So, ganito kasi yan guys. So, habang nag-scroll ako sa Twitter ko, naghahanap lang ako ng mga video na mapapanood, ganyan. Nakita ko to Specter. Tapos na-curious ako doon sa game niya, kung anong, ano, curious ako doon sa game niya. Tapos gusto ko siya din ma-download. Tinry ko siyang hanapin sa Play Store, sa App Store. Wala. Sa Telegram mo lang siya malalaro. So guys, para malaro mo siya, una, sasali ka dito sa SpekterAgency chat group. Then, pindutin mo lang itong play. Start agad yung game. Hindi lang talaga siya pang mga GC guys. Hindi lang siya yung pang mga So ito si SpekterAgency. So ganito yung gameplay niya guys. Pakita ko sa inyo ha. Very addicting yung gameplay niya, promise. So dito, mapoprotektahan mo lang yung sarili mo guys. Pili ka ng mga pang-atake. Ayan. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Go, let's go, let's go, another chance.
Don't let your dreams be dreams. So just do it!
Yes!
Guys, tinatapos natin. So guys, dito sa SpekterAgency, first stage ay may boss. Then dito, pwede mo ma-upgrade yung mga equipment mo. Tulad nito. Yan, i-enhance mo sila para makaprogress ka dun sa game. Then, every 24 hours, ito, pag mas mataas yung stage mo, mas mataas yung makukuha mong spark core. Yung kinukuha natin dito yung spark core. Daily, huwag nyo kalimutan kunin to. So kung mahilig ka sa mga itong games, yung link ng group is nasa description lang. What are you waiting for? Join na, join na.